Kasabay po ng pag-react ng mga celebrities at ng mga personalities dito nga sa closure ng Commonwealth kamakailan, na kuno nga ay para mag-give way kay Sara Duterte sa convoy niya, tumawid daw, nakita niyo naman, narinig niyo naman yung police na ang sabi ay si isang VIP ang dadaan or tatawid kaya isinara ang Commonwealth Avenue. So ayun, marami pong celebrities ang nag-react dito. Marami pong media personalities, social media figures ang nag-react. Ibig sabihin, hindi nila nagustuhan yung ura-uradang pagpapasara dahil lamang nga dadaan etong si Sara Duterte. Celebrities and famous figures couldn't stop themselves from reacting to the closure of Commonwealth Avenue to allegedly give way to the VIP convoy of Vice President Sara Duterte. So kasabay nga niyan ay itinanggi naman ng Office of the Vice President or ni Sara Duterte mismo, itinanggi ni Sara Duterte na kuno nga ay wala siyang kinalaman dyan sa pagpapasara na yan ng Commonwealth Avenue. Ito yon. I want to emphasize that neither I nor my office ever made any request for assistance from the QCPD to orchestrate such an action. The claims in the video are not only misleading, but also outright false. Misleading. So anong or sinong dapat sisihin doon? Yung police ba o yung uploader? Kasi ngayon nakikita natin yung uploader ang target ng QCPD at mukhang gusto pa nga kasuhan yung uploader dahil nga daw sa kanyang pag-upload at pagpunta sa gitna ng kalsada. Napakaliwanag naman yung sinabi ng pulis na ang VIP na dadaan ay si Sara Duterte. Maliwanag yan. Kaya lang kasi yun nga, ngayon ang pulis po ay tanggal na daw sa pwesto. In light of this situation, I call upon QCPD to investigate this incident and hold those responsible accountable for their actions. Furthermore, I urge the QCPD to rectify this falsehood and publicly state the real reason for the road closure, including naming the supposed VIP who requested such action. So yon, yun dapat ang unahin ng QCPD. Kung ano yung dahilan ng closure, yung totoong dahilan, kung nagkamali yung pulis na yon. At syempre nga, kung totoong may VIP talagang dadaan, dapat pangalanan. Bago pa man sila magkukumahog na hanapan ng pwedeng ikaso yung uploader. Matindi ano ho. Eto yon, QCPD already apologized for the said incident and already suspended the officer who was seen in the video. Ang kawawang pulis na kuno nga ay natanggal na sa pwesto. Yun lang. Saklap.